Ayan, magandang umaga po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng engine support ng dual race. Ito mga idol ang ating gagawin ni dalawa. Nagawa ko na nga pala mga idol yung isa. Transmission support. Grabe, may dito nasisira yung ano natin, talim. Idol, at dito natin may spike. Puro na tuloy yung talim natin na ano kalambre. Tama. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasalamat mga idol. Lalo-lalo na mga idol sa ating mahal na Panginoon. Shout out sa inyo lahat mga idol. Bukas na natin. Mga idol, at patayin na natin. Shout out nga pala sa inyong lahat mga idol. Tandahanin natin yung pagbilog. Yan nga pala mga idol ang ating papalitan. Plus kabit. Ayan, nakakabit tayo dyan idol. Nakagawa na tayo ng transmission support niya. Ilalim ng battery. At ito naman ang ating gagawin isa lalag. Transmission support. Engine support. At hindi siya naka-idol at tayo naputol na. Maaga pa tayo nag-umpisa. Shout out nga pala dyan sa nagnanakaw sa aking video. Ayan. Yung video nga pala natin idol, malungkot na balita mga idol. Ninakaw na naman. Mahilig magnakaw idol. Kung mapansin niyo po mga idol, pag napanood niyo yung nakaw sa ating video, ang pangalan niyang ano nung account niya, Anak Bingkil. Yun palagi ang nagkukuha sa ating mga video. Mga ibang lahi. Nakita ko mga idol, eh, ang tataas ng views. Paki-report naman po mga idol, pagka nakita niyo yung account na yun, yung Anak Bingkil. May kinuha siyang video sa atin idol nung nag-ano ako ng gulong ng forklift eh. Ang views niya 2.2 million. 2.2 ba yun? Kaya tayo idol, walang tayo naghirap. Iba ang ano, ang kinabang. Ayan. Shout out sa'yo Anak Bingkil. Sana maintindihan mo ito sinabi ko. Tigilan mo na ang pagnanakaw mo sa video kung mapanood mo to. At lumabang ka ng parehas kasi ang ganyang pagnanakaw ng video, sana maintindihan mo Anak Bingkil, may karma din yan. Diyos na lang bahala sa iyo. Yan po mga idol.
Pero dahil butasan na natin. Yan, ito na mga idol, butasan na natin. Para makita nyo na ang ating finished product. Ito nga pala yung ginawa natin na to. Customer na rin natin to. Nagawa na natin yung mga suspension nito. Suspension bushing. Saka shock mounting. Ayan, bilugin naman natin bago natin butasan dito. Ito na mga idol. Bilugin na natin. Para sakto doon sa ating kakabitan. Lalagyan kasi natin ng lock. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa, mga idol. Sa kabila na mga idol, gawain natin para makuha natin yung bilog. Tapos ito, butasan pa natin ng maliliit para lagyan natin ng pinaka-smile. Para hindi mag-vibrate yung makina, saka yung body. Ito kasi idol, masilan to pagka hindi natin makuha yung ayos sa paggawa nito, pati yung kaha ng sasakyan nanginginig. Mga idol, butasan na natin. Mga idol, butasan natin ito ng anim. Wala pa. Kailangan ito mga idol ng gagawin natin mga ganito, makunat na gulong. Huwag yung malutong. Pag makunat naman kasi din yung gulong, medyo mahirap hiwain dahil malambot siya. Sumasama yung guma. Mga idol, lagyan din natin ito ng maliit na butas na ating ma-discard yung kunti. Para yung ating customer mga idol, eh, ituturo pa tayo sa iba. Lagyan natin ang lock mga idol, manipis lang. Kasi pag makapal yung lock natin dito, hindi natin makakabit. Tahanin lang natin pag hiwa para hindi siya dumiretso sa lock. Kailangan makontrol natin yung ating pag diin ng talim.
Mga idol, at palit tayo ng talim. Kininis ko na. Kailangan natin kinisin ng kunti ito. Lalagyan pa natin ng design to para lumambot. Ito na mga idol. Ito mga kunting diskarte dito mga idol para iwas talagang inig yung ano ating gawa. Iba-iba yung mga diskarte natin dito mga idol, mga design. Yan. Tanggalin na natin. Dapat pagka ano, tapos yan mga idol. Pagtapos na paghiwa, nakaready na dapat yung ano. At bubutasan pa natin ito mga idol. Tatanggalin ito. Papalambutin pa natin lalo. Lagyan pa natin ng pampalambot. Yes. Ito na mga idol yung dinagdag natin butas. Kakabitan natin ngayon sa housing. Yung tubo. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol sa engine support. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan siya mga idol. At ito mga idol, pangalawang gawa natin to. Transmission support, tsaka ito engine support. Ayan mga idol, at hindi ko na kukuhaan pag kabit nito dahil sa ilalim, hindi natin mabidyohan. Madilim. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. God bless you po. At ingat po tayo palagi mga idol.